Ladies and gentlemen, we would like to give you the Tropical Depression.
So what is up, internet world? Kumusta po kayo? MOTOTINTA T V po muli. Another day, another vlog, another tattoo competition. Ayan. So yan, sasali tayo ng tattoo competition dito sa Roxas Isabela. At ito, shoutout sa aking uh, model. Ayan, pangalawang model na natin sa kanya. Si Neynard. Ayan, at yun yung pyesa natin. Ayan, pakita mo, Neynard. Ayan. So na-stencil na natin kanina. At any minute now, masisimulan na natin ang ating uh, pyesa. Dahil mamayang gabi ang awarding at eight P M po ang cut-off ng uh, competition. Ayan. So hanggang alas otso lang po ng gabi. At after nun, awarding na. Pipili na sila ng mga mananalo sa tattoo competition. Ayan. So yun, good luck sa atin at sana matapos namin tong uh, pyesa na to. At sana hindi umatras tong kliyente natin. Kaya kakayanin.
Kakayanin, sir.
Yun!
<laughs> Alright.
So yan, habang pinapadry natin mga katinta, uh, ikot-ikot muna tayo, tingin tayo sa mga ibang artist din na nandito. Ayan. So yung mga iba nagsisimula na. At tayo pa petiks-petiks lang muna. At yun, punta natin isang mamaw, yan.
Hindi, nakalimutan ko kasi.
Kasi tatatalagin niya.
Dapat magda-down ako.
Shout out, shout out.
Shout out. Ayaw ba niya? Ayan o.
Ayan.
Yun. Hindi, hindi. Labas pa rin yung ano, yung effect. Ng kwan.
Ayan, Japs Ramirez, Quirino Province kasama natin, tropa. Ayan. Punta natin tong eh, si Idol, wala sinasayang na oras eh. Nagsisimula na kaagad eh.
What's up, motherfucker? Come on, it's me, yo.
Ayun oh.
Ay, malaki. Ay, malaki yung me, oh.
Yun lang.
Yun oh.
<laughs> Parang hindi pirma yun, ah.
Sige ate. Sige, okay lang ate, okay lang.
Oo, yun lang.
Ate, baka naman. <laughs>
Eh, yan. Laging pelang kay pirma.
Sausaw mo na lang para ano. Dito na lang sa tabi para ano. Kasi ate mamaya pag natapos siya magtato.
Man orgi nga san o.
Para nagpe-painting lang ah. <laughs>
Oo nga yun. Ay pa wana wana na danin baru pirma. Ay, hong gawin na iya nan pirma kaya mo. Ay engan. Ari na pisangkay.
Eh, ikampe
Sa Buscalan kayo naka ano ate?
Ang pilang oy ba. Opo. <laughs>
Baka next month punta kami.
Mm.
Mag Oo, sige.
Hanapin niyo lang kami dun. <laughs>
<laughs> Susuot ko yan para maalala nyo.
Oo. Ay, <laughs> star.
Sige. <laughs>
Sige lang. Ubasok dyan nga san wansi. Are, achimpot.
Dadalhin ko yan, papapirma ako kay Apo.
Gulay.
Ayan, salamat. Balik na lang ako mamaya pag natapos si ate. Ayan. So ayan mga katinta, no, ah, nakapapirma na tayo. Isa na lang. At af- next month siguro punta tayo kay Apo Whang-Od para mapirmahan din niya yung t-shirt natin. Alright.
Ladies and gentlemen, we would like to give you the Tropical Depression.
Yun, oh.
Number namin. Saan kayo nagpa-register? Ah, sa akin mo kanina.
So yun na nga mga katinta, no? At kung umabot ka man sa part na to ay maraming maraming salamat sa panonood at sa iyong pagsuporta. At yun na nga, uh, judging time na yan at sinisipat na ng mga judges ang ating obra. So balik kami yung mga una na jinudge, no? Uh, professional category po yan. Uh, sad to say mga katinta, uh, wala po tayo nakuhang award. Pero okay lang dahil kahit papano ay binigay pa rin natin ang ating best. At sinubukan nating manalo pero ganun talaga, maraming uh, magagaling na sumali. So yun, congrats nga pala sa mga nanalo sa nag-top one to three na winner ng professional category ng mga tattoo artist. Yun. At sa L G U Roxas, maraming maraming salamat po sa inyong uh, patimpalak na to. At solid, grabe, napaka-organized at napakasaya ng tattoo competition na to. Kahit wala ka mang uh, nakuhang award, pero kahit papano pa rin, eh, napasaya nyo pa rin kami at kahit papano nabibilang pa rin tayo sa professional category bilang tattoo artist. So yun, maraming maraming salamat po sa inyong suporta mga katinta. Peace out!
And don't say no. You're gonna lie me up yourself, 'cause I said so. My house, there's a picture on the wall, Rastafari sits up on his throne. My house, there's a picture on the wall, Rastafari sits up on his throne. Sits up on the seas of church, the red gold. Sinabi marinig, pwede tayo dito sa harapan sa son. Bilog na naman ang buwan, ilabas na ang kalokohan. Huwag niyo na ipigilan pa, ang toyo lalabas din lamang. Pag bilog na bilog na bilog na naman ang mabalatan, bilog na muli, may nabagong